Hangin, hangin. Hello mga katropa dyan, mga kapitbahay dyan, mga kakus. Welcome back again. It's been a long time na walang video-video kahit lumalabas kasi
Pandemic.
Pandemic. <laughs> Pandemic. Parang kailan lang ang pandemic, ano. So we're here sa Twin Lakes. Ayan guys, oh, nakikita dito sa baba. Ayun. Mamayang gabi dyan kami matutulog. Oh, dyan kami matutulog mamayang gabi. Tapos nandito kami ngayon sa La Creperie. So dito kami, nag-stop over muna kami for lunch. And then later, we'll be heading to the beach. Sa Nasugbu. We'll just try kung makakapasok kami doon sa isang beach na pupuntahan namin kasi wala naman kaming advance booking. So, pero kung sino yung gustong i-book ako, pwede naman. Pamasko. Pamain na lang po para sa Pasko. <laughs> Yon. So, hintayin muna namin yung in-order namin. In-order namin mga foods. Tapos mamaya ipapakita na lang namin kung ano yung mga in-order namin dito sa La Creperie. Nagpa-French Frenchy kasi itong isa. Gusto niya, kasi in the next 5 months, pupunta ako ng Paris.
Hindi po, kasi namili ng katakot-takot na cheese at prepare ng cheese board for Christmas.
Ay, sa vlog ko lang to,
Gusto ko lang i-compare dun sa original na crepe.
No, hindi ako magki-crepe sa Pasko. Gagawa na ako ng cheese platter. Okay? Sige. Bye-bye! So, eto na yung order namin. Dumating na. Ay, teka lang. Sorry, nabaliktad pala. That's it. So, ito ay beef, Angus beef tapa. 100% beef tapa daw. So, we'll see. Malalaman ko naman kung legit na Angus. <laughs> O baka dito lang to. Charot. <laughs> And this is the salmon Provençal. Provençal lang. Provençal. And of course, ang hindi mawala sa akin, the coffee. Yan. So, kakain muna kami. Bye-bye. Yung buhok ko. Ano nangyari sa buhok ko?
Yeah. Yeah.
So, ito na yung resulta ng aming foods. Wow!
Halatang gutom.
Wow!
Left Imus.
Oh, wow!
Nag-breakfast, nag-coffee naman.
Oy, wala naman talagang laman yan. <laughs> So guys, nakita nyo naman, no?
Pwede bang card?
Oh, diba? Ubos lahat ang aming kinain ngayon. Hindi ko alam kung kami ay gutom o masarap ang pagkain nila. Pero I think masarap. Solid. Solid yung ano, solid yung Angus beef. Solid. So ngayon, we're actually planning to go to the beach, but nag 50-50 kami kasi parang lumamig na kasi parang ha, magbi-beach pa ba tayo sa panahon sa clouds na ito?
Look at the cloud. Sa pandemyang ito.
So parang baka naisipan namin na we'll look for some place na lang here. Dito na kami matulog. Diyan na nga siguro kami sa baba matulog, guys. Ayan, no.
Current account.
Uy, masarap yung foods, ah. Pakisabi na lang sa chefs. Chefs! <laughs> So, maghanap kami ng matutuluyan mamaya kasi nag-jeps na rin ako. Pero mag-jeps ako dun mamaya.
Ay, isa pa. Yeah. Kulang siya.
Kulang yung sa pinabot.
Sige.
So, standby na lang. We'll see kung saan kami pupunta mamaya. I-update ko na lang kayo. Update talaga. So, bye-bye muna.